Umaabot sa 42 senior citizen na nanunuluyan sa One Cainta Sunset Retreat sa Barangay San Juan, Cainta, Rizal ang nakinabang sa maagang pamaskong handog ng Pamamarisan Rizal Press Corps sa pangunguna ni Tribune reporter Neil Alcover. Kabilang sa pinamahagi ng grupo ang libreng diaper, hygiene kit at food packs. Bukod sa donation ng grupo, hinandugan din ng pamaskong awitin ng Pamamarisan Rizal Press Corps ang mga senior citizen na bakas ang saya at sigla sa kanilang mga mukha. Ang One Cainta Sunset Retreat House ay tinatag noong May 1, 2023 bilang katuparan ng pangarap ni Cainta Mayor Kit Nieto na walang senior citizen sa Cainta ang maiiwanan o mapapabayaan. Ang Cainta LGU ang nagpopondo sa operasyon ng pasilidad. Ang kaisa-isang LGU-funded home for the aged sa buong Rizal. Ayon kay Abigail May Pastor, Social Welfare Officer 2, likas na maalaga sa senior citizen ang kanilang mayor at ayaw niya na may senior citizen na mapapabayaan at natutulog sa kalsada. Kaya nga, ipinagawa niya ang Sunset Retreat para magkaroon sila ng maayos at ligtas na tirahan. Sa naturang pasilidad, nakakatanggap ang mga senior ng 5 hanggang 6 na pagkain sa isang araw, kasama ang breakfast, snack, lunch, dinner at maging midnight snack kung kinakailangan. Libre rin ang gamot, check-up at pang-araw-araw na pangangalaga dahil may doktor, nurse at caregiver sa nakaantabay sa kanila. Bukod sa pangangalagang pangmedikal, binibigyan din sila ng iba't ibang aktibidad gaya ng monthly programs, Valentine celebration, Nutrition Month activities, Sports Fest, at ang pinakaingrande nitong taon ay ang Gala Night, kung saan nagbihis ng formal ang mga lolo at lola at pinagsilbihan ng four-course meal. Ngayong December, White Christmas naman ang tema ng pasilidad. Tampok dito ang Christmas Tree of Hope, kung saan nakapaskil ang larawan at 10 wishes ng bawat senior citizen upang maibigay ng sino mang nais na tumulong. Lubos naman ang pasasalamat ng pamunuan ng One Cainta Sunset Retreat sa ibinigay na tulong ng grupo ng mga mamamahayag. Samantala, maliban sa paglingap sa mga nakakatanda, inilunsad na rin ng pamahalaang bayan ng Cainta ang programang pagsagip sa mga nasa bangketa. Ayon kay Mayor Kit Nieto, layo nito na mabigyan ng disenteng tulugan ang mga nasa bangketa, pakainin at maitawid ng maayos ang gabi. Bago iwan ang shelter sa umaga, pinapayagan silang mag-shower, bibigyan ng maayos na damit at pinapakain ng almusal para magandang pakiramdam at may laman ng tiyan bago sila sumuong uli sa panibagong araw. Sinimulan ni Nieto ang programa sa pamamagitan ng pagbili ng bagong sasakyan para sa town security at ito ang ginagamit sa pag-iikot sa mga lansangan sa tuwing gabi upang sagipin ang mga natutulog sa kalye at naglalatag sa bangketa.
Felix Tambongko, The Observer News, DWRB 103.9 News FM. Ikaw ang una.